Kain tayo guys ng buko. Buko. Asukar. Ito guys ang buko. Kaya ng umaga ko ito kinuha. Ngayon ay uh, upakan na natin ito. Wala tayong kutsara kaya ang ginawa ko kutsara yung balat din ng buko. Ayan. May asukar tayo dito. Dalawang buo ito guys. So, palpagan na natin ito. Malamig dito, pero pinagpapawisan ako. So, ganito lang guys yung paggamit ng kutsarang uh, nanggaling mismo sa balat ng buko. Oh. Meron pa dito isa. Busin natin ito. Oh, may isa pa dito. Oh, ayan oh. Sarap niya. Sariwang sariwa. Fresh na fresh. Dito tayo guys sa bahay na pinapagawa natin. So, update lang tayo. Medyo malaki-laki pa to. Ayan oh. Guys, buong buo yung ano, buko. Mm-hmm. Sarap. Lagyan natin ng konting uh, sugar. Sugar, sugar. Oh. Masarap guys. Oras is alas tres na. Mm. Pero fresh na fresh pa rin yung buko. Mm. May alagang anak yung asawa ko dito, dalawa. Hindi, hindi lumalayas. Yan yung pagkain. Mm. Sarap. Mm-hmm. One zero.
Ah, guys, kabao. Yung unang kinain natin. Solid guys ang laman. No, hindi siya matigas, hindi rin siya masyadong uh, uh, malambot. Katamtaman lang yung buko. Kapag uh, sa Maynila kasi yung buko natin baka matigas na to, lukat na. So, kung lagyan ulit natin ng konting sugar. Yan. Okay, gamit ang kutsara. Tikalin natin siya sa bao. Try natin kung buong buo ulit yung gagawa natin, kung buong buo siya na matitikal dito mismo sa kanyang bao o shell. Tawag dito shell ba? So, wala tayong kutsara na stainless. So, ito lang. Pwede na. No problem. Kahit walang kutsara. Oh. Oh, guys. Oh. Diba? Mm, sarap. May problema sa buko dito mga hindi ka, basta may kawit ka lang. Ang daming uh, puno ng niyog dyan sa labas. Sarap. Mm. Ibang uh, lasa ng buko kapag uh, kagagaling na sa puno. Mm. Mm. Mm-hmm. Sarap. Tapon natin ito, basurahan niya guys. Ngayon ay uh, buksan natin ito isa, open natin isa ito. So may ano pa to, may sabaw pa. Ah.
Pakita ko sa inyo kung paano uh, butasan yung uh, buko. Ito. Ah, guys, eh. Ito, gamit ang itak. So, pwede natin siyang butasan mismo dito sa may ano. Oh. Ah, ito. Pwede siyang uh, gawing kutsara. Tulad ito ginamit ko kanina. Ito. Ganito rin siya. Dito ko kinuha mismo sa buko. Balat ng buko. Ay. Ay. Tanggalin na lang natin yung kalat. Baka tayo pagalitan. Ay. Ayan o guys. Oh. Oh, yeah. Hmm. Open na. Ano? Hmm. Solid. Solid ang sarap guys. Mm-hmm. Ay. Mm-hmm. Napakasarap. Mm-hmm. Ah. Ito ay gamot din guys kapag uh, may sakit kayo sa bato. So, para uh, hindi lumala yung sakit sa bato. Tuwing umaga guys, uh, sabaw ng buko, inumin nyo. Masarap to kapag yung uh, bagong kawit pa lang. Kababagsak-bagsak galing puno. Hmm? Hmm? Sarap. Hmm? Hmm? Ah. Buksan na natin yun guys. Baka buksan pa ng iba. Ay. Ah. Kailang ingat lang pagbabiyak ng ano, buko. Baka imbis na buko yung mabiyak. Kamay. Ay, hindi niya sintado. Yun.
Ah, kasi ba ako ng inom? Oh, di ba? Init. Lagyan na natin ng ano to. Solve na solve na pang meriendalan sa hapon. Kunting sugar. Mas masarap dito kung may gatas. Yan, kaya Bear Brand na powder. Lagay mo dyan. Pwede rin itong ano, butasan nyo. Kung gusto nyo mag-inom kayo ng Red Horse, pwede nyo butasan lang ito, ilagay nyo. Palit nyo sa sabaw ng buko yung uh, laman ng Red Horse. Kasyang-kasya lang dito. Oh, guys. Nagpawisan ako ng ano. Nagpawisan ako sarap ng buko. Ah, masipag ka na guys. Ano, tanim ng puno ng nyug. Yung problemahin nyo. Gusto nyo kumain sa umaga. Pero the best talaga yung pinaka mababa ng puno lang. Yung hindi tumataas. Ah. Lagyan pa natin ng konti. Okay. Hmm. Sarap. Hmm. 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 Busog ako guys. Ah, nakadalawang ano ko. Talaga kanina kong umaga pa kinuha. Kaninang umaga, mga seven o'clock. So nagtira lang ako ng dalawa para balikan ko ngayong hapon. Para niya habang nagtatambay ako eh may manguya ba. Ay, Purol na yung kutsara. Palit tayo ng kutsara kasi mapurol na siya. Tignan natin itong gawin kutsara. Ano ito? Seven, twelve minutes. Ay. Okay. Ayusin lang ang pag kasi katay galitan ng commander natin. Lagi niya itong nilinisan yung area na to guys kasi masarap tambayan. Magandang tambayan dito. Hindi siya masyadong presko. Ay, kaya lang ako'y mapapawisin kaya ganito. O guys, so kutsara na naman to. Ay. Ay. Ah. Konting galaw-galaw ko lang ako'y pinagpapawisan. Ay. Lubos-lubasin na natin yung bakasyon kasi. Oh guys, oh, di ba? Tayo nga sa seventeen ay pabalik na naman kanina. Hmm, mamimiss ko na naman itong ganitong uh, ginagawa. Mm, sarap.